Magandang tanghali po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update. You really did a good job today, DonBelle. Always proud of you. Ayan, baby time na, sabi ni Nato and Tinky. Yes, mga kaibigan, we have so many uh, precious time together, magkasamang Belle and Donny na talagang um, masasabi natin uh, kilig overload. O, diba? Sa Asap today, of course, our hosts are Belle, Donny, Maymay, Edward, and Robbie. Mga bagay na talagang kina-excite natin every Sunday. Uh, diba? Kita natin yung mga uh, off-camera moments ni Belle and ni Donny with
Mabilis po yung mga lalabas na. Salamat.
DonBelle! Hi, Donny!
Salamat, guys.
Kasi syempre kung pogi na, tapos sobrang husay pa nila kumanta. Nako, baka mahimatay kami sa kilig, di ba po?
Complete package, ha?
Oo nga, oo, totoo yan. Kaya ito na, humanda na sila para kina Kobe, Kais, Luke, Blackbird, Anthony, and Jared.
Oo. Oo.
yung uh, positioning na yon, uh, Donny and Belle, Maymay and Edward together, nasa gitna si Robbie. Yun daw yung gusto ng fans na positioning all the time. Yung makita nilang magkatabi itong si uh, Donny and Belle, Maymay and Edward. O, diba? It's a nice, ano daw po, view, mga kaibigan. Pero yes, uh, mga kaibigan, we are happy na ganyan sila kabait, ganyan sila kasipag mag-host, at ganun sila kasaya. Samantalang itong si Belle naman, ayan, sobrang uh, dikit na dikit ito kay uh, Donny Pangilinan always. Aha, aha, aha. Sabi dito, ang cutie new. DonBelle Official po ang nag-post niyan. Gustong-gusto nila yung mga ganyang mga, aha, mga looks ni Donny at saka ni Belle palagi. Pero in fairness, ang ganda daw ng um, opening salvo ng Asap today. Intro pa lang, asap na asap na with Maymay and Edward. Aba, lalo kayong kiligin dahil intro, oh, intro or opening salvo ay si Belle at saka si Donny. So yes, narito po ang intro ni Maymay and Donny, mga kaibigan, kanina sa ASAP or A S A P. I know, matagal na nating inantay ito. One week din bago natin nakita ito silang nagkulitan sa harap natin. Of course, dyan sa ASAP. O, diba? Let's go. Let's watch this.
Unang araw ng Disyembre, ibig sabihin, it's time!
It's time!
Time for fruit salad, Christmas ham.
Caroling, gift giving.
Yes! And magmahal!
Yan, ang gusto ko talaga.
Yes! Siyempre, it's time para sa una nating Christmas paandar dito lang po sa ASAP kasama ang brightest at most favorite kapamilya stars niyo po, mga kapamilya.
That is right. We're giving you not just many presents, but joy, love, and hope. But of course, we want to ask you, samahan niyo kami this afternoon.
Question is, are you guys ready?
Ready!
Well, simulan na natin ang ASAP Christmas Countdown. Let the holiday <laughs> kilig vibes begin kasama sina Donny and Belle!
So, hayan po mga kapamilya, mga kaibigan, Maymay Entrata back there with, uh, Edward and syempre, of course, kasama si Robi Domingo in the middle, diba? So yes, one thing about DonBelle is that they will always be inseparable on and on and off. Kasi nga po kung hindi ito si Donny ay nakahawak sa bewang ni Belle, si Belle naman itong uh, nakaangkla palagi sa mga braso ng isang uh, Donny Pangilinan. It's always like that. It's so sweet on and off the camera. So no need to feel like uh, in whatever. Um, hindi sila intimidate sa ano eh, sa camera. They are always proud of having each other all the time. And they are so proud of each other all the time. So yes, um, ASAP time always means Donny and Belle time. Sabi kay Donny.
Live na live yun ah.
Sabi ni Donny.
Kasi ASAP time also means bell time. Para sa akin.
Bell time or...
Live na live yun ah. Oh.
Grabe naman, ang damay ka pa.
Ay sus, ay sus naman.
Hindi, sige, sige na nga. Donny time na rin for me. Hindi.
So ayan, ASAP time is Donny time. And ASAP time is Belle time. Yan po ang paandar ni Bellemariano and Donny Pangilinan. Ayan.
Kahit mga shadows na lang yung si Donny and Belle, talagang ikinasaya yan ng mga followers nila, mga kaibigan. Ayan. But then there is one incident. <laughs> Police report. Ayun, doon tayo sa police report, guys. Ito namang si Maymay and uh, Robi Domingo hosting with um, Belle and Donny kasi nga po um, tapos na ang uh, production number ng isang uh, Lucas. Yan ay isang Korean act po mga kaibigan. At uh, ito nga, uh, sobrang excited siguro or sobrang nakukulitan itong si <laughs> tinatawanan lang daw siya. Ayun, sabi dito, anak ko na binata, walang pakialam yun. Pero nung nakita niya to, sobra naman daw ginawa niya. Medyo may diin pala sa ulo, sabay tulak. Kala ko inabot niya lang si Donny, piningot din pala. Aba, sabi nila masyadong, uh, masyadong binigyan ng meaning yung uh, pagkapingot ni Maymay kay uh, Donny Pangilinan at pagtulak kay uh, Bellemariano. Ang sabi nila, uh, ayaw nila daw yun. Nasaan na, nawala na. Sandali, hanapin muna natin. Hanap ko na mga kaibigan. Sabi dito, baka one day magugulat na lang tayo, Pangilinan na si Belle. Uy, DonBelle, please protect what you have. So, ayan, wala naman ako nakitang uh, nasaktan doon si Donny at saka si Belle kasi niloloko lang naman ni Maymay si Donny at saka si Belle. And uh, that, ayun, uh, napa-close pa nga itong lalo itong si Belle kay Donny at that time kasi Uh, ma- na-push pa siya more ni Maymay kay Donny Pangilinan. And yeah, sabi daw, baka daw, uh, ano, mm, nagsiselos daw si Belle kasi, anong sabi sa comment doon? Basahin ko ngayon sa comment section ko because I don't want to make, eh, you know, yung kuro-kuro ko lang. Uh, gusto ko mak- uh, mabasa kung ano man ang gusto kong basahin kasi ayokong uh, mag-create tayo ng ating sariling istorya. I want you to uh, receive the first-hand information all the way from the fans. Ang sabi dito, sabi dito, Talia, kung nagsawa ka sa DonBelle, huwag panoorin. Sabi naman niya, kung wala ang DonBelle, maraming satsat, huwag niyong panoorin. Ikaw, sige ka Maymay, usapin mo si Maymay, May, di ba yun ang paborito mo, huwag kang manood kung nandyan ang DonBelle. Ayan, nag-aawayan na sila. Di ba halata ang MayWard, lagi silang parehas ang sagot nila. Yan ang couple, sabi naman ni Melinda Bertiz. And sabi ni Litlit, oh, DonBelle forever. Sabi niya, malapit na ako maging basher ni Maymay, sabi ni Rosie. Pero sa buhok niya lang, bothered na bothered na talaga ako sa buhok niya. Maymay, utang na loob, pahabain mo na yung buhok mo. Kahit gang shoulder level na lang. May time na bago mo yung buhok mo, pero mas madaming time na hindi mo bagay. Ah, may time daw bagay sa'yo, may time na hindi daw. Sabi ni Maria Abiliad de la Cruz, uh, may si Belle, trabaho lang yun. Pinapakita nila ni Donny doon sila kumikita, wag bitter. May sayo na si Donny, single si Belle, no other man to him. God knows kung sino ibibigay sa kanya, bata pa siya. Sabi naman ng, ng isa, my God bless is for Jesus birthday, dapat walang bad images sa bawat isa. Spread love to one another. Jesus is no envy, jealous, must have understanding. Please put the word of love, says Jesus. Belle, be firm to God. I know you're innocent to what they declare to you. Panghawakan mo lang. You uh, binibigay ni God sa'yo. Maging totoo ka lang and be humble. Importante na riyan si God sa tabi mo. Huwag mangamba. Trust God. Huwag ka magmahal ng may mga sabit problema yan. Dapat you may peace of mind ka. Mm, parang ayaw niya si Donny or Bellemariano. Ayaw niyang magka-problema si Belle with Donny. Pero hindi naman, nakita naman natin gaano inaalagaan ng isang Donny Pangilinan ng isang Bellemariano. Mariano. Yan lang si Belle ang parati nakahawak sa braso, patay na patay kay Donny, sabi ni Florentina. Oo nga naman, uh, para wala na hugs ng, uh, uh, sabi dito ni Gloria Marcelo. Ba, ba, party ito sa doon sa bibit-bitin ni Maymay yung mga pinggan. Si Do, uh, si Do, sorry, nagbubulol-bulol lang. Si Edward naman, ang bibit-bitin niya ay trash can, sabi ni Gloria Marcelo. Oo naman, para hindi na maghuhugas, o di ba?
So yes, uh, sabi ni Ranoria Arangcon, uy Belle, may lalaking madaling magsawa kung ang babae palaging dumidikit. Ayaw niya, si Belle dumidikit kay Donny. Sabi naman ni Ronaria, nakakasawa panoorin ng DonBelle kasi dikit ng dikit, parang matakot agawan ng jowa. Sa tingin ko selosa siya. Sabi ni Ranoria. Sabi naman na uh, ni Nenita, tignan mo po mabuti kasi Donny lagi ang nakabubuka ng pakpak niya, parang kumapit si Belinda. Pag, kasi pag hindi kumapit si Belle, magsisimangot na naman yan si Nato. O, di ba? Si, si Donny naman pala ang may gusto na palaging nakaangkla itong si Bellemariano sa kanya. Pero uh, pinotektahan ni Evelyn Nabang si Donny. Sabi niya, parang nasa hawla si Donny, hindi makagalaw kasi palaging nakaangkla si Belle. Pero pag wala si Belle, buhay na buhay si Donny, sabi niya dyan. Mm. Ang sabi pa ni Annabelle, parang hirap kumilos si Donny, bakit ba laging nakabigkis si Belle, hindi naman siya aagawan, nakakaloka naman sila. Di nyo ba kita na si Donny ang may gusto na nakahawak lagi si Belle sa kanya? Sabi naman ni Don Don, di nyo ba nakakita na di ba nanonood kayo ng ASAP, kitang-kita nyo po yan. At saka wag nyo sila binibigyan ng issue kasi mga nagtatrabaho yan sila at magkakaibigan po sila, masaya silang lahat. Oh, I love what you are telling, Don Don. Nasa gitna ka lang. So yes, uh, me too. I am uh, the same as you. At um, to be honest, hindi ko gusto rin na may pipintasan tayo sa, ni isa sa kanila kasi nga po, nagtatrabaho lang ang mga yan and uh, they're doing their best to do their job while nag-hosting. At uh, si Belle and si Donny, hindi na matanggal talaga yan. Nandiyan na talaga yung kilig. Kasi dahilan sa palagi silang magkasama, makikita mo na naman. I mean, nakikita nyo naman kung gaano ka, ka with, with admiration yung tingin ni Belle kay Donny. And Donny is the same with Belle. Nung sinabi nga ni Maymay na Donny, di ba, iisa lang sabay, sabay turo kay, kay Bellemariano, eh kumindat pa si Donny sabay, uh, sabay sarap ng titig kay, kay Belle. So, uh, I think wala naman tayong ipagkakabahala kasi nakikita naman natin na Maymay is respecting uh, Belle and Donny's love team all the time. And I don't think there's a reason for, for us to question kung ano ang ginagawa ng mga bata during hosting. Kasi kung nakikita nyo, okay naman sa management yung ginagawa nila Belle and Donny na they are so sweet to each other. Every time na nakikita sila and even off-cam uh, sa show ng ASAP, makikita mo naman talaga kahit even off-cam ay talagang malambing sila sa isa't isa. And then, uh, Maymayentrata, when you are to, when we are talking about pingot and push a little, she always does that. Even uh, she's doing that to, to Robidomingo and to Edwardjohnbarber, and now with uh, Donnypangilinan and Bellemariano. That is meant, uh, the meaning of that is that she's so comfortable, comfortable with, uh, with her, her co-hosts, and that she is so at home. It doesn't mean she is hurting them because I think there is no, um, ano naman na eh, wala namang uh, impact yun. What I mean is, hindi naman malakas yung pagkapingot. It's just an act of pingot and then it's just a little push. Nga minsan na halos mahulog si, si Robbie sa stage kasi nga po na little con, ano si si Maymay magaslaw kasi kumilos ito at na little push niya si Robbie, buti lang nandun si Edward John Barber. So yes, mga kaibigan, uh, let's not uh, just put so much color in that one.
가슴이 떨려와 자꾸 미안. 네 앞에만 서면 난 너만 보면 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데 예쁘게 말하고 싶었지만 내 맘이 들킬까 난 겁이 나서 차라리 들켜서 내 맘을 네가 알아챘어야 해. 널 사랑해서 널 좋아해서 그랬던 거라 난 생각했어. 말하지 않아도 내 맘을 너는 알아줄 거라 생각했어. 돌아서 버린 너를 보면서 후회하면서 아무 일 없는 척 울어도 괜찮은데 아직도 사랑은 난 서투른가 봐. 너와 멀어질까 봐 그냥 아무 말도 못했어.
Lul ka talaga, Maymay. Kung kaya, natawa na lang siya sa mga pinaggagawa at pinagsasabi niya.
난 너에게 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데
Nakakaloka talaga si Maymay. But then yes, she's bringing light feeling at saka happiness sa buong grupo. So yes, yes na yes ako dyan, Maymay. Okay lang yan. Part pa rin yan ng kasayahan ang mga paper plates at ang mga trash bag ni Edward John Barber.
내 자신을 합리화해보고 내 탓이 아님을 나 되뇌어도 달라질 것 없는 상황이란.
This is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga, everybody. Merry Christmas!